So, upon reaching the ano, the bridge, may taytay na dira mo, may kag may curve line. Nag-ano siya, nag-overtake siya sa pick-up. Pag ma-overtake pag siya tani sa may ano, sa may tracking, galing kay ang kil, sa right side siya nag-overtake mo. Ti medyo mga danlog kay may mga balas-balason, may mga gagmay nga bato. So posible digto siya nag-ano, digto nag tumba ang motor nga amo ang gintunaan nga nagtabog siya tungod siguro sa mga momentum, acceleration, ano na nag.
Pumanaw na ang Filipino reggae singer na si Kokoi Baldo nitong Biyernes, December eight, twenty twenty-three. Siya ay forty-four years old. Si Kokoi ay unang nakilala nang sumali siya sa The Voice Philippines Season two noong twenty fourteen, naging miyembro siya ng Team Sarah at naging finalist. Ang pagkamatay ni Kokoi ay kinumpirma ng kanyang manager nang mag-post ito sa Facebook page ng singer ukol sa malagim na sinapit nito. Mababasa sa post, "It is with a heavy heart to inform the public, especially the fans, that Kokoi Baldo has passed away earlier this morning. We kindly ask for privacy during this hard time in respect to his family and friends. He will be missed, loved and forever in our hearts. If there will be any updates, it will be posted here. Thank you all for your understanding." Binawian ng buhay si Kokoi dahil sa aksidente sa motorsiklo na nangyari sa Circumferential Road, Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bacolod Police, sinubukan umanong mag-overtake ni Kokoi sa isang ten-wheeler truck na may kargang sugarcane na nasa kanyang harapan nang bigla siyang mawala ng kontrol at matumba. Dahil dito, napailalim si Kokoi sa truck na dahilan para mapuruhan ang kanyang ulo. Samantala, nagpaabot ng pakikiramay ang naging coach ni Kokoi sa The Voice Philippines na si Sarah Geronimo. Nagpost si Sarah ng litrato ni Kokoi sa Instagram, kalakip ang dasal at pakikisimpatya sa naulilang pamilya ng reggae singer. Mensahe ni Sarah, "Maraming salamat at ibinahagi mo sa amin ang talento mo sa musika. Marami po akong natutunan sa inyo lalo na ang prinsipyo nyo sa buhay. Maraming salamat Sir Kokoi, may your soul rest in God's presence."